You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much.
You're part of the family.
Na all over na sa news kanina, yung si Raymond Dominguez again, ano, isang high value uh, inmate sa New Bilibid Prison, kung saan nasa balita na naman siya ngayon. Kasi kahapon, kausap niya yung P D ng Pampanga na nagbigay siya ng tip na meron ten kilos na shabu sa isang abandoned na isang Nissan uh, uh, L E C, no, na may ten kilos. Ang kausap niya dito, yung P D ng Pampanga, no, si Sup Rodolfo Ricomoto. Ngayon, ang, ang gusto ko lang dito para sa aming mga biktima, no, uh, convicted, yung mga uh, akusado, still sinasabi doon sa House hearing na talagang yung proliferation ng illegal drugs is uh, uh, with impunity. Again, na dito na natin nakita bakit ito isang inmate kamukha ni Raymond Dominguez, nakakausap niya yung P D ng Pampanga at <laughs> nabibigyan niya ng information na ano, no, allegedly meron ganon. And naging positive yung sampung kilo ng shabu, in-acknowledge din ng R D ng mm, Pampanga na, na ano, nag-positive ngayon. So, uh, gusto ko na rin kunin ang opportunity na dito si Congressman ano, uh, ng uh, Ace Barbers na makikita natin again na sinasabi nila may jammer pa dun sa New Bilibid ngayon.
This Barbers.
Eh kahapon lang po ito, yung event na to. So nakikita na <laughs> natin again yung culture of impunity uh, being done, oo, yung ganon.
Conspiracy also. Sobra.
So gusto ko rin malaman kay O I C Bucor um, Asuncion, uh, ano nangyari dito?
Attention.
Bakit may communication pa rin? Pangalawa, is it proper, legal for an inmate to talk sa isang P D, uh, giving information, uh, ten kilos of shabu na nag-positive naman? So dito, uh, bibigyan tayo ng magandang larawan, picture, na talagang nangyayari pala talaga to, no?
Relax.
Yung ganito. So ano ang purpose ngayon ng isang inmate na katulad ni Raymond Dominguez, na ano ba ang kapalit nito? Ang lumalabas nito, government informant na ako, na ano, no, nagwo-worry lang kami, katulad naming mga victims, na bakit ganon? So marami dapat ipaliwanag, no? Siguro uh, ito, in aid of legislation, yung House Committee on Justice, na talagang ano, no, bigyan ng ano to, ng tutukan ng husto to. Ito nasa news, Inquirer, lahat all over, sa D Z R H kanina, sa C L T V Pampanga. Kaya hindi ko nga alam eh, in-advise lang nila ako. So nagugulat ako kasi uh, malapit sa puso ko tong kaso ni Raymond Dominguez kasi ito yung suspect na pumatay, sumunog sa anak ko. So nakaka-worry kami mga victims, opo, uh, sa anak ni Oliver Lozano, mga mayor ng Apalit, Uh, they have like forty cases of similar cases of carnapping uh, way back twenty eleven. Oo, da- sa saka isang ano, may information ako um, sa isang mataas na opisyal sa Crame noong twenty twelve kung saan sinabi niya, "Boy, mag-iingat ka, bumaba na rin ang cases ng carnapping because itong grupong to lahat into drugs." Uh, uh, into drugs na sa New Bilibid Prison.
Very clear, uh, Boy, na gustong gayahin ni Dominguez si J B Sebastian na gusto maging state witness, no?
Finally, no, sana um, makita natin yung pagbabago dito sa New Bilibid Prison. Uh, nakita natin dito yung uh, yung isang pillar ng criminal justice, which is penology and, and correction, is failing. It's not working. Uh, the past years and up to this uh, minute, it's not really working. <laughs> Dahil dito nga sa huling balita regarding yung Raymond Dominguez case calling ano, no. So sana finally uh, mabago ito, no, para to give justice sa mga victims, yung mga mahal namin sa buhay. Lumalaban kami lahat-lahat to the last. Uh, then dun sa convicted na sila and still nagagawa pa nila yon. So ayun lang sana finally ma, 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 itong mga ma-address itong failure ng five criminal of justice, even yung law enforcement, community, all levels ng court at yung ano, no, prosecution.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang. Galaw-gaw, nakalilitong masdan, at haliparot kahit saan.